PAPSY CORN TV.
Gusto mo makulong ka sa ilalim, sa baba. Pinuntahan po namin. We went there.
Hindi, ang sinasabi ko lang po, Mr.
O, babaguhin mo na.
Chair.
Siguraduhin mo. Kasi kung hindi, ipapakontempt kita para makulong ka sa baba.
Hindi. Sinasabi ko lang din po yung aking nalalaman, Mr.
Sa iyong nalalaman.
Chair. Opo. Oh.
So, hindi ka sure.
Hindi kasi meron,
Huwag mo sabihin, kasi pag sinabi mong sure ka, then, paparedy ko ng kulungan doon sa baba para pakulong kita. Cite you in contempt. Because we went there. Sigurado ka o hindi ka sigurado?
sigurado po akong meron pong ginawa po yung
Hindi, sigurado ka na ang sarap magmura. Kung nasa labas lang tayo ng Senado, nako, natadtad na kita po ng mura or...
Tulfo.
Okay, umpisa natin, Engineer Sulaik, dito po sa 119 million 347,000 na project sa Santa Josefa Pump. Ano po yung inyong reaksyon?
Mr. Chair, yan pong 119 million na pondo ng Santa Josefa, Mr. Chair, binigay po yan na allocation sa project na yan. But during that time, Mr. Chair, hindi na po ako yung regional director ng Region 13. I was assigned here in Central Office in 2017. So ang nag-implement po ng yung pondong na yan is the regional director. So yan po si Dante Ganotesi po.
At sino po siya? Pwede natin patawag, Mr. Chair?
Yeah.
Dante Ganatesi, is he still connected with NIA?
Retired na po, Mr. Chair.
Paano yan?
Patawag pa rin natin, Mr. Chair. Kasi pa, wala siya, he's not here to defend himself.
The
Yeah.
Attorney Kimbo is directed to issue a notice to, ano pa, Dante
Yes. Ganotise.
Ganatesi. Anyway, we'll get the details later.
Mr. Chair, Mr.
So, directed.
Chair, pwede
Pero bakit pangalan niyo po ang nilagay dito ng inspection team ninyo?
hindi ko po alam <laughs> kung bakit. Kasi ang nangyayari po, Mr. Chair, no, sa bawat visit ng ating 2019 po yan, sir.
Anong year po ito, Engineer? 2019.
Yes po. 2017, nasa central office na po ako, Mr.
As what?
Sir.
As what, sir?
As a deputy administrator po.
So, you also have direct supervision over that project.
Yes, Mr. Chair, but the
Kahit wala ka na doon, ikaw pa rin ang direct supervisor.
Yes, sir, but the actual implementation of the project, Mr. Chair, is the regional director.
No, Mr.
Ang akin lang, oh.
Sulaik, Engineer, no. No, tama nga si Senator Tolentino. You still have direct supervision over your project manager for this particular project. Tama?
Yes.
Kaya nga nilagay ang pangalan mo dahil meron ka pa ring say sa proyektong ito. Because of you, na-release yung 119 million pesos na pondo na questionable. Sinasabi nga rito na inspection team ninyo. Hindi naman torpe o tanga o stupido itong inyong inspection team na ilalagay ang pangalan mo kung talaga hindi, wala ka nang kinalaman dito.
Gusto ko lang pong ipaliwanag sa inyo yung Santa Josefa Irrigation Project, Pump Irrigation Project. Ito pong Santa Josefa Irrigation Project, Mr. Chair, Senator Tulfo, ito po ay kinonstruct during the time of the late.
No, sir. No, sir.
So,
No, sir. Huwag niyo po kami paikutin.
hindi,
No, sir. Inamin mo na kanina kay Senator Tolentino, kay Mr. Chair, na you have direct supervision over the construction of this project. May direct supervision ka doon sa project manager. Tama? So bilang direct supervisor, eh kung in the name of command responsibility, may pananagutan ka.
Mr. Chair, hindi po ako ang direct nag-i-implement ng yung project na yan. Ako po ay dito lang po na nag-i-evaluate ng accomplishment ng mga natapos ng mga regional director. Hindi po ako involved during the time of the implementation, Mr. Chair.
Kaya Mr. Chair, patatawag natin yung tinuturo niyang tao, yung Dante, na sinasabi niya yun ang may kinalaman at naghugas kamay at nagpo-Poncio Pilato itong si Engineer Sulaik. Kasi nga, Mr. Chair, masakit ito eh para sa taong bayan. Gumawa kayo ng proyekto ng bulok. Ibig sabihin, proyekto na hindi pakikinabangan ng taong bayan. Hindi pinakikinabangan ng taong bayan. And yet, kumukubra kayo para sa maintenance ng proyektong yon. Ito po yung nakaka-high blood, Mr. Chair. Gusto ko magmura pero bawal. Ang sarap magmura. Kung nasa labas lang tayo ng Senado, naku, natadtad na kita po ng mura or I don't know. Sisingil kayo ng 119 million para sa isang proyekto na hindi nyo naman ginawa. Gumawa kayo ng konti lang and then inabandona nyo, and yet sisingil kayo ulit para sa maintenance ng isang proyekto na hindi nyo tinapos. Sarama. Anak ng dagat. Mga anak ng dagat.
Mr. Chair,
You have something to say, Engineer Sulaik?
Mr. Chair, yung pong sinasabi po ni Senator Tulfo na operation and maintenance, kung ipa-plus po natin yung GAA po ng NIA, the whole budget of the NIA po ay naka-under po sa operation and maintenance. Yan po ay hindi ko po mapaliwanag sa inyo kung bakit yung budget, the whole budget of the NIA ay under the operation and maintenance sa GAA.
Ay, hindi po, Engineer Sulaik, hindi.
Yet,
Bawat project may kanya-kanyang allocation for maintenance and repair.
Yes po, yes po, Senator.
Okay? Hindi yung sinasabi mo lagom, tapos para sa lahat ng proyekto, hindi. Bawat proyekto naka-specify doon kung para saan, kung magkano naka-allocate for maintenance for that particular project.
Mr. Chair, kung papahintulutan lang po ninyo kami, kung pwede po namin ipakita yung aming sinasabing GAA na under the operation and maintenance para makita po ninyo yung talagang GAA po, kung ano pong nakalagay po doon.
Sige, sige po.
Sige.
Okay, Mr. Chair. Hindi, mamaya na yan. Hindi, pinapahaba mo lang. So dito, ipatatawag namin yung taong itinuturo nyo na may kinalaman sa proyekto, sa ghost project na ito, na wala kang kinalaman. Tama?
Tama.
So, Mr. Chair, by next hearing, sana dumating itong si Dante.
Yes. Dante?
Okay. Sa next hearing para sumagot siya dito sa ibinibintang sa kanya na siya ang may kinalaman dito sa ghost project na ito at hindi itong si Engineer Sulaik tulad ng sinasabi dito ng mga inspection team ng NIA.
At saka, Mr.
<coughs> Okay.
Chair, wala po, Mr.
Pangalawa naman, okay na po tayo doon, Mr.
Chair, hindi, gusto ko lang pong linawin, Mr.
Sulaik. Sige.
Chair, na yung pong pinaparatang na ghost project, hindi po siya ghost project, Mr. Chair. Yun po ay kahit napupuntahan po doon sa Santa Josefa, yung project na yun, ay makikita po ninyo yung accomplishment ng yung project.
Baka gusto mo makulong ka sa ilalim sa baba. Pinuntahan po namin. We went there.
Hindi, ang sinasabi ko lang po, Mr.
O, babaguhin mo na.
Chair, hindi.
Siguraduhin mo kasi kung hindi, ipapakontempt kita para makulong ka sa baba.
Sinasabi ko lang din po yung aking nalalaman, Mr.
Sa iyong nalalaman.
Chair. Opo. Oh.
So, hindi ka sure.
Hindi kasi meron,
Huwag mo sabihin, kasi pag sinabi mong sure ka, then, paparedy ko ng kulungan doon sa baba para pakulong kita. Cite you in contempt. Because we went there. Sigurado ka o hindi ka sigurado?
sigurado po akong meron pong ginawa po yung
Hindi, sigurado ka na tapos na ito?
yes po, as per program po.
As per program.
Yes.
But you weren't there. But we went there. Hindi tapos.
Sige po.
Saan po yan, Senator Tulfo? If I can interject.
Santa Josefa.
Santa Josefa.
Oh.
Santa Josefa. So, per, hindi ka mismo nakita. Per.
As per report po.
Okay. So, sinasabi mo you're sure as per report. So, umaasa ka lang sa report.
Yes po.
Okay. I'll take that. So, I want to see that report.
Yes po.
At sino yung gumawa ng report na yon?
Yes, sir.
Mr. Chair, can I ask our COMSEC to give us a copy of that report and who made that?
We secure a copy of the report, issue the necessary notice.
Yes, Your Honor.
So directed.
Okay, isa pa, para naman in the name of fairness, mabigyan kita ng pagkakataon makapagsalita, Engineer Sulaik, sir. 258 million, Umayam SIP.
Okay. Deus Cesar Sulaik, during his visit, verbally instructed the regional office to not order the contractor to restore the damaged canal. Currently, the certain canal has no concrete. Ano po inyo pong ano rito, reaksyon, Engineer Sulaik?
Mr.
Sir.
Chair, the same rin po yung allocation po na 200 million during the time of the implementation of the project. Ako po ay nandito na rin po sa central office at yung pong pera nga nakaloob po doon sa 200 million, yun po yung mga remaining works na inimplement po ng regional office po para matapos po yung remaining works na on the downstream portion of Umayam Irrigation Project po, Mr. Chair.
Pero sinabihan niyo raw po, so ibig sabihin, hindi na kayo naka-assign dito. Pero kung hindi na kayo assigned sa project na ito, bakit niyo po sinabihan yung contractor na wag na i-restore ang damaged canal? Kasi pwede namin patawag yung contractor.
Wala po akong malaala, Mr. Chair, na nag-instruct po ako ng ganun. Wala po akong...
Mr. Chair, pwede natin patawag yung contractor nito?
Is this the same Dante?
Iba naman to, Umayam, sino yung contractor sa pagkakaalam niyo po, Engineer Sulaik, nitong Umayam SIP?
Matatanong po natin sa regional office po kung sino po yung mga contractor na naka-implement po nitong kontrata po.
Sige po. At sino po yung sabi niyong responsible dito? Kasi sabi niyo hindi na ikaw, nalipat ka na.
Kasama rin po kay Manager Dante Ganutisi po.
Manager Dante.
Sila na po yung nag-i-implement po dito, Mr.
Okay.
Senator.
Contractor Manager Dante. Yun lang po muna, Mr. Chair, na nabanggit yung pangalan niya.